Approve na approve na hapon po sa inyo lahat, mga kaibigan. Ako si Elaine Fuentes at ngayong hapon muli inaanyayahan ko kayong samahan niyo akong muli. Sama-sama natin tuklasin ang mga palantuntunan, programa, proyekto ng gobyerno, maging ng mga pribadong organisasyon na sadya po namang ginawa para sa ating kapakinabangan. Ibahagi rin ang iyong reaksyon, suhestyon at opinion sa pamamagitan ng fanpage at email na naka-flash sa inyong mga screens ngayon. Makilahok na kaibigan dahil ito ay programang sadyang ginawa para sa inyo. Dito, walang alinlangan dahil dito ituturo namin ang mga pamamaraan. Approve! Gawin natin to!